Hi guys! Ako nga pala si Bujoy at welcome to my channel Bujoy Life. Today, magluluto tayo ng kalderetang manok. At imbes na ketchup ay liver spread ang ating gagamitin. Ang mga sangkap ay ang mga sumusunod. Dalawang kilong manok, isang medium size na sibuyas, chinap, apat na cloves ng bawang, ini-slice, fifty milliliters ng toyo, twenty-five milliliters ng suka, apat na malalaking patatas, ini-slice into six pieces each side. one fourth kilo na carrots, ini-slice ng semi-triangle or pwede ring one inch cut kagaya ng patatas. Isang eighty-five grams na liver spread, one tablespoon ng paminta, depende sa gusto mong lasa. Betchin, two hundred fifty milliliters na Sprite soda, two bell peppers, tatlong siling labuyo, optional kung gusto mo ng maanghang na sabaw. Una, ilagay sa kasirola ang nachop na at nalinis na manok. Ikalawa, pagsama-samahin ang bawang, sibuyas, paminta, toyo, suka at pakuluan. Habang kumukulo na, ilagay na ang betchin. Pagkatapos, haluin pababa ang mga nasa taas na parte ng manok upang makatanggap rin ng lasa. Sunod naman ay ilagay ang patatas, carrots, bell pepper, liver spread, at soda. Panghuli, pakuluan pa ng sampung minuto at luto na ang ating kalderetang manok. O, i-ready mo na ang kanin at baka mapasubo sa sarap. Salamat sa panonood.